Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your guest Mama sa Greek Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of May 2025 for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos of this. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manabalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Leo. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Leo signs sa ating mga gilap? Tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me information po. Okay, so this is something the high for lesson learned. So may mga bagay na kailangan mong pakakatandaan. Matuto sa leksyon ng buhay o sa leksyon ng nakaraan. No, kailangan mo pakakatandaan ano man yung mga bagay na nangyari, ay kailangan mong matuto na para hindi manumbalik at bumalik yung nakaraan at maungkat ulit ang nakaraan, no? Kailangan mong matuto sa mga pagkakamali na yon. And because this is something now, with the King of Cups, there's a devoted supportive person. No, may taong sumusuporta, gumagabay sa'yo dito, na tumutulong sa'yo, no? Na makalaya at makawala dyan. And because this is something, the Seven of Cups, no, there's a lot of opportunity coming in. Maraming option, maraming opportunity na darating. Kailangan matuto kang harapin. And this is something, the Nine of Wands, no, kailangan mo magtiyaga. No, kailangan mong hintayin ang tamang pagkakataon na kung talaga tong bagay na to ay para sa'yo, para sa'yo. No, ipagkakaloob to ng langit sa'yo. Let's see what is additional messages. Okay, kailangan mo magtiyaga sa ginagawa mo ha, dahil napakalapit na para magtagumpay ka. And this is something guys with a high priestess for something hidden agenda or hidden enemies. So may misteryo sa likod nito. No, may mga bagay na hindi mo palubos na nauunawaan at nakikita. May mga bagay na ipapakita at ibabahagi sa iyo dito. Kailangan mo lang matuto sa leksyon, matuto sa lahat ng mga bagay na pinagdaanan mo dahil may misteryo sa likod nito. No, meron kang bagay na matutuklasan at may mga bagay kang malalaman. And because this is something the Page of Cups, listen to your intuition, listen to your gut feeling. Makinig ka sa gut feeling mo, makinig ka sa nararamdaman mo, makinig ka sa visions mo. What is additional messages?
No, there's something the Six of Cups. No, there's something a past person. No, there's something a remnants. No, may mga bagay na nangyari from the past na kailangan mo matuto. No, talagang there's something a past situation and past person. No, mayroon talaga tungkol sa nakaraan. Ano kaya yan? What is the King of Cups? Represent, guys, with the Queen of Swords. No, clear the boundaries. No, linisin mo na kagad, no, makakasira. No, na makakasira sa plano, sa pangarap mo. Let's see what is additional messages. And this is something that Ten of Wands, something burden. No, may mga bigat, problema kang pinapasan, may mga pasanin, pasakit kang nararanasan, no, huwag kang maguguluhan. Parte yan ng mga bagay na pagdadaanan mo. And this is something the Death card. Na ito na, the waiting is over. No, ito na hinihintay mong panahon at pagkakataon, no? Dahil sa pagtsatsaga, dahil sa kagustuhan mong makuha, no? Dahil sa kagustuhan mong makatapos at makaalis dyan sa sitwasyon, makakabangon ka na. The big transformation na maaaring mangyari na. And this is something the Moon card. Revelasyon na maaaring mailantad. Anong misteryo, anong sikreto ng bagay na nakaraan na mauungkat ulit ang mabibigay sa iyo ng pag-asa at kumbaga bagong simula. What is the Page of Cups? Represent with the Page of Swords, being curiosity. No, tuklasin mo, alamin mo yung mga bagay na makakatulong for you. No? Kailangan mo lakasan pakiramdam mo, lakasan mo ang loob mo, lakasan mo yung pakiramdam mo sa lahat ng bagay, no? So let's see. What is additional messages? And there's something the Seven of Pentacles. Now, there's something harvest moment. Ano man yung mga bagay na hinihintay mong anihin, maaaring aanihin mo na. No? Matagal ka naghintay, matagal ka talagang, kumbaga, nawalan din ng pag-asa, but eventually, ito na yon. No? Kaya sinasabi na waiting is over is here. No, there's something the Five of Wands. No more complication, no more competitors, wala nang sino mang makakahadlang ng magandang kinabukasan. No, lilinisin mo na, no, ang nasa hanay mo. And there's a Six of Swords with the transition. At unti-unti ka na makakalaya, makakawala sa bigat, obligasyon na responsibilidad na pinapasan mo. Now, there's a Nine of Wands of the Death card. Represent with the Four of Pentacles for saving money. Protection at pangalagaan mo ang iyong finances. Not especially there's a Six of Pentacles with a something given, receiving something by the universe. Magtutuloy-tuloy na rin about sa finances for you. No, magiging maganda na takbo ng iyong negosyo, trabaho.
No, yung isa sa bagay na bubulabog dito ay yung magandang kapalaran para sa'yo. No, may misteryo sa sikreto dito. Isa to sa bagay na mauungkat, no, na magbibigay sa'yo ng pagbabago. No, ang pera, karangyaan, see, this is something that's Ten of Pentacles. For long-term financial security. Magkakaroon ka na pang matagalan sitwasyon. Magkakaroon ka na magandang eksena dito. This is something the Empress card for rebirth. Now, for the outcome, this is something gets with a rebirth, take care of your situation. Now, mababago na ang sitwasyon, may blessing kang matatanggap, matatamo. Some of you, kung gusto mo magbuntis, maaari magbubuntis ka. And there's an Eight of Swords, no? Kumbaga sinasabi dito, linisin mo yung magsisilbing komplikasyon, yung anay sa paligid mo. No, maging mature ka. You are also provider, yes. Pero kailangan maging mature ka. No? Dahil merong mapang-abuso na yun yung kailangan mong putulin. And this is something the Five of Cups. May mga disappointment, may mga regret kang nangyari dito or either your person. And this is something the World card. No? May trouble ka talaga. There is something success coming in. And of course, guys, there's something sa Five of Swords. Ito yung sinasabi ko na marireveal eh. No, dahil may kasinungalingan dito. Meron dito, mag-ingat kayo ha. Huwag kayo magpapautang, huwag kayo sasali sa loans, investment, something like that. No, meron ditong parang budol. No, mag-ingat ka. And because this is something guys with the Three of Cups. There's a lot of celebration coming in. Maraming celebration na magaganap sa buhay mo. And of course, the power of the deck is the Sun card. No, bibigyang liwanag lahat ng bagay sa buhay mo. Sa lahat ng aspeto. No, matutuklasan, matutunghayan mo ang pagbabago. Malalaman mo ang kahalagahan ng sarili mo. Malalaman mo lahat ng mga bagay na dapat mong malaman. No? During your spiritual guest. No? Spiritual journey. So let's see. Anong kaganapan sa buhay mo pagdating sa finances and career? Love life and kalusugan. Alamin na natin yan. Let's watch this. Okay, before anything else, let's proceed tayo pagdating sa finances and career. And there's a Nine of Cups. There's something a wish fulfillment. So, maaaring may mga bagay na matutupad na. Yung kahilingan mo pagdating sa finances, maaaring maging masagana na. And there's the Fool card for leap of faith para sinusubukan na pananampalataya at tiwala mo. And there's a Tower moment for a major changes. Malaki din pagbabago na magaganap sa buhay mo. No, magiging maganda takbo ng sitwasyon mo dahil some of you guys, no, meron dito nangyaring bankruptcy, no, nagkaroon ng pagkasira, pagkaguho ng iyong negosyo, trabaho. No, maaaring isa sa parte nito yung sinusubukan ka ng ating Panginoon. No, there's something the Queen of Cups, no, magkakaroon ka ng emotional healing. No, magiging kalmado ka. Some of you nagkaroon ng trauma, no? And there's the Queen of Wands, no, pero nilalakasan mo ang loob mo, ito yung kailangan mong gawin din. No, ang lakasan ng loob, maging matapang.
And this is something the King of Pentacles, maging secure ka na rin. No? So, pagdating sa trabaho at sa negosyo mo, magkailangan mo mag-savings, guys. No? Kasi once na magkaroon ka ng problema sa trabaho, at least may ipon ka. No? Meron kang naitabi na hindi ka magiging dehado. Diba? Pero guys, let's see what is additional messages pagdating sa love life. So there's something the Four of Pentacles. Protection at pangalagaan mo yung sarili mo at kung ano man yung mga bagay na meron ka. Stand up of your beliefs. And this is something that Two of Wands by choices. Piliin mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo pagdating sa buhay pag-ibig. Kilalanin mo. And there's a Chariot with an action and movement. Kailangan mo ng kilos, galaw, no? At kailangan mo ng development ha sa inyong relasyon. No? This is something the Judgment. May paalala sa'yo, mag-ingat ka with a red flag. No? Kung itong tao na to, may red flag na siya, kailangan mo na siya alisin sa buhay mo. No, there's something, guys, with the Nine of Wands. No, there's something slowly and steady. No, kailangan mo maging mahinahon, kalma. And there's a Three of Swords. Now, some of you may heartbroken. Some of you masasaktan ka dito. Some of you lulukoy ka dito. Some of you may naiinggit sa'yo sa relasyon nyo. Pero let's see. One more card. See, there's a Ten of Swords. May sumasabotahe sa inyong relasyon. May third party. May third wheel. So, let's see additional messages tayo pagdating naman tayo sa kalusugan mo. Sa kalusugan mo, there's the Wheel of Fortune. There's something turning back. No, may swerte na papasok. Na may magandang bukas na nakatadhana para sa iyo. No, magiging maganda kalusugan mo. There's an Eight of Cups. Kailangan mo lang i-let go yung mga unhealthy lifestyle. No? Yung mga junk foods or something, fast food. Especially yung mga alcohol, no? And of course, bisyo mo. There's an Eight of Swords. A Knight of Swords. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights. No, dahil din na overthinking. No, there's a Page of Wands. May magandang balita daw dito pagdating sa kalusugan mo. Makaka-recover ka na raw. No, magkakaroon ka ng bagong pag-asa. Nagagaling ka dyan sa karamdaman mo. And there's something the Five of Swords. No, magkakaroon ng patas na laban. No, magkaroon ka na lang, makinig ka sa intuitions mo. No, some of you, mayroon talagang gumawa rin sa'yo dito, kaya rin nagkakaroon ng failure pagdating sa kalusugan mo. Hindi ka makatulog, no, balisa ka dahil kumbaga mayroon talagang nagpipirwisyo sa'yo sa pagtulog. No, para hindi maging maganda ang iyong kalusugan. No, para magkaroon ka ng stress, anxiety, sleepless nights. No, some of you para magkaroon ka ng high blood or low blood, something like that. Depende sa situation. Depende sa nararamdaman mo. So, madam, let's see, hanapin na natin ang kaganapan sa buhay mo with the magical fairy messages. And there's a lot of advices. And of course, yung favorite ng ating mga viewers, ang pick a card yes or no.
No, doon natin makikita kung hanggang saan ba umabot ang iyong panonood. No, pwede kang pumili doon ng kasagutan with a 1, 2, or 3. So, comment down below kung saan ka umabot ng reading na to. Let's comment na kung anong number ang gusto mong maging kasagutan sa tanong mo. So, let's watch this. Magical fairy messages represent what? With the magical fairy messages, let's see. And there's an easy does it. Now, stop trying so hard to control this situation. Now, wag mong kontrolin isang bagay. Unfold it naturally. Surrender to the divine. And there's something birthday season. Ngayong birthday mo, maaari masagot na lahat ng tanong mo. No, or maaari may magbe-birthday sa anak mo, sa person mo, or either sa family mo. And this is something connect with the nature. So, kailangan nyo na unwind, guys, no? It's time to beach. Charis. Na kailangan nyo ng, kumbaga, maligo, no? Sa dagat. O magkaroon ng mas mapayapang kaisipan pagdating sa environment. No? Pumunta ka ng ibang lugar. Lumanghap ka ng sariwang hangin. Dahil dyan sa paligid mo, it's very pollution. Masyado na polluted yan dyan. Marami nang chismosa, marami pang marites, marami pang mapanira, plastikada. Diba? So let's see what's the yin and yang oracle card. Represent with ego and pride and vanity. Naalisin mo yung bisyo, luho. And this something storm, nagkakaroon ng unexpected situation dahil din sa mga padalos-dalos mong desisyon. No? Kaya may unexpected storm, may mga unexpected na kagipitan, problema dahil sa hindi mo kinokontrol yung situation mo. Na parang, like I mean, na parang sinasabi dito na nasusobrahan ka na, nasa kagastusan or hindi mo pinag-iisipan yung bawat decisions mo. And this is something reunion. Some of you magkakaroon ng reunite, no reunion with your families, no with your friends, or some of you meron reconciliation na magaganap. There's something a past person coming back. What is the synchronicities represent what? And there's an in tune. Talagang there's something love involvement, guys. No, mayroon tungkol sa pag-ibig. And there's a sorrow. Meron dito dramatically actress or dramatically actor. No, alisin mo yung lungkot-lungkot sa buhay mo. No, mag-isip ka ng mga bagay na tutupad sa mga pangarap mo. No, alisin mo yung negatibo sa utak at isip mo, guys. What is the romance angel for a Mystic Love Oracle deck? And this is something an honesty. Honesty is the best policy, Charis. Kumbaga may katotohanan dito na maaaring mailantad. Yung mga bagay na pilit mong itinatago pero ibibigay at pagkakaloob sa'yo. Diba? Malalaman at malalaman mo, malalantad to. No? Ano man yung kasinungalingan sa damdamin, sa sitwasyon mo, walang makakatago. Diba? This is something hurting, talaga masasaktan at masasaktan ka. No? And this is something, guys, with anxiety. I told you, nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, dahil you're being paranoid or either, kumbaga alam mo yung katotohanan pero hindi mo talagang nagtitake ng action decisions, no? What is the money matter? Money move oracle deck.
And there's a wealth na magiging masagana ang pamumuhay mo. Magiging mayaman ka na, Charis. And this is something, keep at the great, great work, no? You are moving towards real wealth and prosperity. So you see, magiging makatotohanan na ang magiging masagana mo. Hindi lang tungkol sa finances, kundi pagdating sa love life and career and of course health. And there's a star power. Wow, there's something step into the spotlight. So magiging kilala ka, magiging, kumbaga, maraming taong hahanga sa'yo. No, maraming taong kikilalanin ka, titingalain ka sa pagiging ikaw. So let's see what is the angel's number. Represent with the 20, 02 with the void. So, ibig sabihin dito, itigil, tantanan, tigilan. You have more control over your life than you realize. Learn and execute what interests you. Turn things around. It's get better with time. There are plenty of friends to make, so chill out. Have fun and open up, go outside. See, ito yung sinasabi ko eh. Kailangan mo ng unwind. No, masyad, kumbaga sinasabi dito na huwag mong kulungin yung sarili mo sa negatibo at kumbaga nakaraan na punong-puno ng mga negative energy or toxic. Diba? Kailangan mo palayain yung sarili mo sa lahat ng bagay na yan. What is the clarifying for love situation? For clarifying for love situation. And there's a lightning strikes. Dismantle outdated way of being to get a fresh start. So see, parang nakita mo, there's a something storm. Meron talagang kidlat, no? Nakita mo yan? Maaring sa panahon ng kadiliman, sa panahon ng mga lungkot-lungkutan moment mo, no? Parang may isang bagay dito na maaaring gigisingin ka. 'Di ba pag kumidlat, magugulat ka. Ganon siya. No, mayroong sisinag na liwanag na may paalala sa iyo na you need to pay attention. 'Di ba kailangan mo magising sa katotohanan na may mga bagay na kailangan mong matutunan or kailangan mong paghandaan or kailangan mong kumilos, no? Ganun, para kang ano eh, para kang ginising sa bangungot. Ganun siya. What is the clarifying for life situation? Let's see what is the clarifying for life situation. Represent with a gentle release. Let yourself surrender to the flow of life, mysterious current. See? Kumbaga, dahan-dahan mong pakawalan. Dahan-dahan mong palayain lahat ng bagay na alam mong hindi mo kontrolado. No, hayaan mo siya mangyari. No, magtiwala ka sa ating Poong Maykapal na lahat ng mga bagay na pinagkakaloob niya ay ayon sa kalooban ng Diyos. What lies beneath with the hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo?
And there is something hater. Na maraming mga taong naiinggit sa'yo, may maraming taong ayaw sa'yo. Diba? And there's a bag and boo. No? Ibig sabihin dito talaga kailangan mo gumising sa katotohanan. No? Na kailangan mong, kumbaga, tulungan ng sarili mo o tulungan ng person mo. No? Na kumawala sa mga negatibo sa paligid nyo. Now, this is something a part of the light. No, there's a card deck. No? So, let's see. Parang binubulaga ka dito. No? Na kailangan mo, oh, wake up call. Ganon. This is a wake up call for you. What is the part of the light represent what? And this is something a peaceful of mind. So, bibigyan ka na mas malawak at mas kapayapaang kaisipan dito. Mas mapayapang kaisipan. True love, release, and inner reflections, I find peace. My perspective is a gentle and loving and approach each step with a confidence. In moment of fear, I remain brave knowing that peace resides with me. O, diba? Binibigyan ka na mas mapayapang kaisipan dito na malalaman mo yung kailangan mong gawin. No? Kailangan lakasan mo ng loob mo na lahat ng mga bagay na pumapasok sa isipan mo ay ayon sa ikabubuti mo. No, let's see what is shadow work surface and what. And this is something, resentment, forgiveness, and release. No? Is often festers, causing a desire for revenge. Let go of the past to find peace. So, see, kailangan mo nang kalimutan ng nakaraan. No, hindi mo kailangan gumanti sa nangyari sa nakaraan. Bagkus, matutunan yung mga bit-bit ng nakaraan. No? And this is something, guys, with the inner cosmos. Trauma. Oh, may mga trauma talaga na hanggang ngayon bit-bit mo pa. Yung mga sakit, sakripisyo, yung mga pinagdaanan mo, hanggang ngayon parang nahihirapan kang kumbaga i-let go. But, to embrace the light first, acknowledge the darkness. So, see, kung hindi mo papahalagahan yung mga pangyayari sa isa nakaraan, hindi mo makikita kung ano ba talagang aral, ano ba gustong mangyari ng ating Poong Maykapal, kaya mo yan dapat pagdaanan. Diba? So, let's see, what is additional messages with a pick a card, yes or no? Pwede ka mag-question dito at magiging sagot mo is nasa number 1, number 2, or number 3. Pumili ka ng isa. So, let's see and watch this. Okay, let's see. What is the pick a card, yes or no question? Okay, let's start tayo with the number 1. Okay, so let's number 1. Let's start with the number 2. Oh, see? Yes na kaagad ang sagot ha. With the number 2. And number 3. So, ibig sabihin, nilantad agad yung number 2. No? Unahin na natin yung number 2 dahil nilabas na kaagad ang baraha. No? Choose a path and proceed confidently.
No, kailangan mo magpatuloy. No, pumili ka ng tamang direksyon na magdadala sa iyo ng magandang kalalabasan, no, magandang bukas. No, huwag kang matakot. No, pagpatuloy ka sa lahat ng mga bagay na nangyari sa iyo, bitbitin mo yung nangyari sa nakaraan mo na magsilbing aral na hindi ka na muling madapa. And let's number two. No, this is the number two, and of course, let's proceed with the number one. There's a no. Last minute changes too late behind the schedule. No, ibig sabihin nito, huli na ang lahat. No, wag mo na pinipilit pa. No? Ibig sabihin dito na nangyayari na. So, kailangan mo na lang talagang tigilan na, kumbaga, ilaban pa. So, kumbaga sinasabi dito, continue what you're doing, no? At the same time, kailangan mo na lang talagang i-surrender lahat, no? Wag mo nang pinipilit pang ilaban dahil wala nang mangyayari pa. No? Hindi na mababago pa. Ganyan na talaga. And number three, there's something, yes, taking flight, uplifting and peace with the decision. So see, talagang iaangat ka nito, babaguhin talaga at bibigyan ka ng kapayapaan at magandang desisyon. Diba, kailangan mo lang talaga ayusin yung decision mo sa buhay. No, yung dispositions mo sa buhay, kailangan mo ayusin yan. Na magiging maganda na at maaaring magiging matayog ang paglipad mo sa pangarap mo. Magiging malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo dito. So guys, this is a monthly gabay for the month of May 2025 for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading naman, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. See you the next video. Bye-bye and babush!